Tensyong sumiklab matapos magsagupa mga residente ng Silverio Compound at ang hanay ng kapulisan. Demolisyong nauwi sa kaguluhan at karahasan
O sige, sumama ka lang sa amin! Galing ako sa trabaho, boss. Galing ako sa trabaho. Sumama ka lang, sumama ka lang!
at kumitil sa buhay ng isang residente. Pangyayaring sumasalamin sa luma pero tila palalang problema ng pabahay sa Pilipinas. Sa paglipas ng taon, patuloy ang paglobo ng bilang ng informal settlers sa Metro Manila. Mula dalawa punto isang milyong informal settlers noong two thousand two, nasa mahigit tatlong milyon na ito noong nakaraang taon. Lumalabas na sa labindalawa't kalahating milyong populasyon ng Metro Manila, tatlumpu't limang porsyento rito ay mga informal settler. Marami sa bilang na ito nakatira sa mga tinatawag na danger zones. Mapagilid ng riles ng tren, gilid ng mga ilog, at maging sa ilalim ng tulay. Nagsisilbing tahanan ng marami sa ating mga kababayan. Sa ilalim ng tulay ng Navotas, nakilala namin ang pamilya ni Ariel, apatnapu't tatlong taong gulang. Sa loob ng tatlong taon, dito na sila sa ilalim ng masikip, madilim, at maliit na sulok ng tulay nakatira. Dito na rin ipinanganak ang kanyang tatlong anak.
Ako ay galing sa ano, Navotas. Sa hirap ng buhay, walang matirahan. Nalipat kami rito sa tulay. Kasi sabi ng may-ari na may-ari ng inuupahan naming bahay, ibibenta na raw, kaya umalis kami.
Makailang ulit na raw nilang naranasang masira ang ginawa nilang bahay, lalo na kapag dumarating ang malakas na agos ng tubig tuwing bumabagyo. Kwento pa ni Ariel, muntik na ring malunod ang panganay niyang anak matapos aksidenteng mahulog sa ilog.
Bali yung anak ko, siguro, bali limang beses na nahulog yan eh. Naagapan lang siya, nakikita ng mga kasama namin dito. Naililigtas naman.
Mapanganib mang manirahan sa tulay, mas pinili nila rito dahil sa lapit raw nito sa kanilang kabuhayan. Kung tutuusin, may mga programang pamahalaan na tutugon sana sa problema ng informal settling sa bansa. Isa na rito ang Republic Act seventy-two seventy-nine o ang Urban Development and Housing Act of nineteen ninety-two o U D H A. Layunin ng U D H A, mabigyan ng maayos na relocation site ang illegal settlers. Ang National Housing Authority o N H A ang natasang magpatupad nito.
Kadalasan, no, yung relocation and resettlement, uh, meron na tayong tinatawag naman na in-city, near-city, or off-city relocation. So, pinili natin, and it's not only N H A ang pumili na ng resettlement site, but the residents themselves, yung affected residents, ang pumili din through our community-initiated approach to resettlement.
Ayon kay Doktora Ana Marie Caraos ng Ateneo School of Government, bagamat maganda mga polisiya ng U D H A, hindi ito nagtatagumpay dahil hindi raw sinusolusyonan ng gobyerno ang ugat ng problema. Karamihan daw kasi sa mga relocation site, malayo sa pinagkukunan ng kabuhayan ng mga residente, kaya pilit silang bumabalik sa kanilang dating tirahan.
Ang pinakalaging problema kasi sa mga distant resettlement sites ay yung hanap buhay nga. No? So, wala pang <laughs> resettlement project na talagang nakapag, uh, naka, nakapagsagawa ng isang um, livelihood program na naging sustainable at nakapagbigay ng hanap buhay sa maraming mga nailipat na tao.